Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinanggal sa pwesto ang tagapagsalita ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o A C G dahil sa kontrobersyal na vlog sa isang raid na ikinasa laban sa isang lending company. Sa Viber message ni A C G Director Brigadier General Sidney Hernia nitong Huwebes ikadalawamput anim ng Oktubre, sinabi nito na si Captain Michelle Sabino ay will be doing other admin duties at headquarters A C G while we are looking for somebody who can take over her job as spokesperson. Ang pagtanggal kay Sabino mula sa posisyon ay nag-ugat mula sa operasyon noong ikadalawampu ng Oktubre laban sa lending company sa Makati City na itinampok ni Rendon Labador sa kanyang Facebook Live. Sa live stream ni Labador, ipinakita kasi ang mukha ng mga empleyado ng Golden Koi Lending Company Incorporated. Dahilan para putaktihin ito ng mga kaanak ng mga empleyado at ng publiko. Nitong Martes ikadalawamput lima ng Oktubre, sinabi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Undersecretary Gilbert Cruz na hindi nasabihan ng A C G ang mga opisyal na naroon sa raid sina Labador at iba pang miyembro ng media. Ipinaliwanag ni Sabino na pinayagan lamang ng A C G ang mga vlogger at iba pang miyembro ng media na magtungo sa lokasyon matapos ang police operation. Ani Labador, siya ang nagpasimula ng kolaborasyon sa A C G. Anong masasabi mo sa ginawang ito ni Labador?